Hey, what's up mga kabida? <laughs> So yun mga kabida, magandang araw, panibagong araw at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayong araw na to mga kabida ay ipapasyal ko po kayo sa aming munting bahay. Ano? So yun mga kabida, ito yung ginagawa namin ni Master Erpat. Dahil nga galing pa kami sa ano ba, galing pa kami sa Bohol ba, tapos galing pa kami sa Davao, tapos nung isang araw pa kami nakarating dito sa Bohol. Kaya doon kami, dumiretso kami doon sa ano, sa kapatid ng mama ko. Doon muna kami nakatira habang ginagawa pa namin tong bahay na to. So ano mga kabida, napakalaki na ng nagastos namin dito. Mukhang worth of 5 million pesos na yung nagastos namin. <laughs> Ay hindi mga kabida, biro lang yun ha. So ano mga kabida, ito yung munting bahay namin. Ito yung ginagawa naming munting bahay at ano, ipapakita namin sa inyo, ipapasyal ko kayo. So ano nga pala mga kabida, ang nagastos namin dito worth of 5,000 pesos. Napakalaki na mga kabida. <laughs> Pero mga kabida, ano, short pa kami. Dahil you know, wala pang, kulang pa kami sa ano, sa dingding. Tapos ano, yung pang-atip namin kulang ng dalawa. Dito sa dingding kulang ng ano, isa. Tapos ano mga kabida, <laughs> gagawa pa kami ng kusina. Dito namin ilalagay yung munting kusina namin. Tapos dito kami magluluto, lalagyan ng misa para dito kami kakain. So yun na nga mga kabida. Pasensya na po sa lahat ng aming mga subscribers, sa lahat ng aming mga supporters, lalong lalo na kay Saldo Mix Vlog. Maraming salamat po. Shout out kay Saldo Mix Vlog na tumutulong na i-promote yung channel namin. Ano yun mga kabida, pinsan ko at ano, pamangkin ng airpot ko. So yun mga kabida, kahapon, ano, nag ano kami nung isang araw, nangisda kami. Magkasama kami ni Saldo Mix Vlog. So yung video namin makikita doon nyo makikita sa channel ng Saldo Mix Vlog ang video namin kahapon. So ang ano namin doon, ano mga kabida, yung Panglambat ba, yung tinatawag dito na chinchin ba, yung panghuli ng isda. Tapos yun, makikita nyo po mga kabida, makikita nyo sa channel ng Saldo Mix Vlog. So yun, sa lahat ng mga supporters ng Saldo Mix Vlog, maraming salamat po dahil meron na nga supporters na ano, nag-support sa ano namin ba, sa <clears throat> channel namin. So yun mga kabida, dito kasi mga kabida, ano, ito yung lupa ng aking mama. Tapos wala na kasing nakatira dito dahil wala na nga si mama ko, ano, pumanaw na ba. Tapos sa malaking ano mga kabida, malaking istorya, mataas-taas yung istorya kapag ano ko sa ikwento ko sa inyo. So yun mga kabida, dito meron ditong bahay, bahay ng kapatid ko. Tapos nung umatake yung ano, <laughs> umatake yung bagyong Odette, nawasak yung bahay niya. Kaya hindi na niya pinaano ba? Dahil hindi na niya anong tawag doon? Yung pinapanday ba? Pinabalik yung bahay ba? Ano kasi yung bagyong Odette mga kabida, napakalakas. Kasi yung bangka na nandun sa tabi ng dagat, umabot doon sa kalsada. Ganun kalakas yung bagyong Odette. Halos lahat. Marami pang mga bahay dito na nawawasak, mga bangka na talagang wasak talaga dahil sa ano, bagyong Odette. So napakaraming mga kababayan natin dito sa dito sa Bohol, dito sa Bakbakan na talagang nasalanta talaga sa bagyong Odette. So, yun mga kabida. Ano, baka bukas makapangisda kami bukas dahil may ano kasi yung ano mga kabida, ano ba yun? Yung papa ko, yung ano niya, yung kaibigan niya, meron daw bangka na ipapagamit sa amin. Tapos yung ano mga kabida, yung bangka na yon, ano, yung layag lang ang magpapatakbo ba? Yung sagwan ba? Meron na ngang gumagawa nga si Master Erpat mga kabida. Tuloy po kayo mga kabida sa ano namin sa <laughs> munting bahay namin. So yun. Pasensya na po kayo dahil hindi pa natapos, dahil short kami sa budget ba. <laughs> <laughs> So yun, ito na nga yung ginagawa ng aking Master Erpat, pangsagwan mga kabida. Ngayon lang to na ano ba, nagawa ba dahil wala kaming ganito. Dahil andun lahat sa ano, hindi namin nadala. Andun lahat sa Davao yung mga gamit at saka yung bangka. Buti na lang mga kabida yung ano, yung lambat talagang dinala talaga namin para meron kaming magamit dito kapag mangingisda kami ba. Siya mga kabida, baka bukas sana makatuloy tayo sa pangingisda. <laughs> Siya na mga kabida, meron nga palang nagpapa-shout out sa atin dito sa Avenidos Mananagat Vlog. Sino yun pa yung nagpa-shout out?
Maribel Okmin.
Oh.
Hi.
Shout out kay Maribel Okmin. So yun. Maraming salamat po sa suporta. Ingat po kayo palagi. Sana mga kabida, bukas makapag ano kami, makapag fishing kami bukas para may pangulam na rin ba. At kung meron man, kung marami man tayong makuha, mahuli, so binta na rin natin para meron tayong pangbigas ba. <laughs> So yun. Ano mga kabida, naalala ko noon na nandito pa nga kami bago kami pumunta doon sa Davao. Ano kasi yung bangka ni Master Erpat, ano lang yun, yung layag ba? Yung sinasabing layag, yung ano ba, yung magpapatakbo ng ano ba, ng bangka ba? Yun ang gamit namin. Pero halos lahat noon layag ang ginagamit. Pero ngayon, nung bumalik kami dito, bihira na yung ano ba, bihira na yung layag na gumagamit ng layag yung mga mangingisda dito sa Bakbakan Bohol. Halos lahat mga kabida, halos lahat ano na, may makina na. So yun, buti na lang may ano, may baka bukas yun ang gagamitin namin, yung layag. Maganda yung adventure mga kabida, yung unang pangingisda namin dito sa Bakbakan Bohol. Ano mga kabida, ang gagawin namin, yung ang ipapakita namin sa inyo dito, yung mga traditional fishing ba, yung mga talagang nalalaman ni Master Erpat, yun ang gagawin namin, yun ang ipapakita namin sa inyo. Pero sa ngayon mga kabida, hanggat wala pa kaming sariling bangka, at tiis-tiis muna kami sa ano, sa layag dahil hindi pa nga kami nakapagawa ng ano, ng bangka dahil naubusan kami ng budget ba. Yung 1 million na ano, 1 million na naipon ko, pagdating na dito, ubos na talaga. <laughs> Hindi mga kabida, joke lang yun na. Kung 1 million, nako, napakalaki na yun. Kailan pa kaya tayo kikita ng makakahawak ng ano ba, 1 million.
So yun mga kabida, sana bukas makapag ano tayo, makapangisda tayo bukas. Update ko lang kayo at i-vlog ko rin bukas mga kabida. So ano mga kabida, baka hindi ko pa ma-videohan yung ano ba, yung nasa ilalim ba, dahil wala pa kasi kaming ano, wala pa kaming GoPro, yung ano ba, yung talagang pwedeng i ano sa dagat ba, sa ilalim. Wala pa kami ano, ngayon nga cellphone lang yung gamit ko mga kabida. So pasensya na po kayo kapag ano mga kabida, hindi ko muna ma-videohan yung nasa ilalim. Yung mga huli lang ni Master Erpat yung pwede kong makunan. So yun, maraming salamat sa inyong lahat. Bukas. Thank you.